Hello guys! Excited na kaayo ning batang gamay namo. Gilis na lang namo siya pambalay, then naa siya iyahang medyas niya. So pag magsuot na niya siya medyas, ibig sabihin ana mulakaw daw, mulakaw mi. So karon excited na siya. Naa na siya pailak-kilak. Kabalo na nimo kuan yung bataan ni. Oh, hala, paligdi ko dire. Kabalo na ni.
Sigo ba rin diri sa ubos ani ba?
Muna na siya, excited na siya. Sige na. Sige na. See you. Barangay Angliongto. Ay, dili sa barangay na dito ta sa eskwelahan sa Angliongto kay mubutar kami. Mubutar kami. Mubutar kami. Yan. Duol na kaayo diri ang bar ang kuan, ang eskwelahan sa Angliongto kung hain mi magbutar. Kana paabot lang namo nga mahuman iyang papa sa iyang ginabuhat para kami pod na para ako na pod ang mangandam. Mubutar kami. Mubutar kami. Mubutar kami. Ah, oh, tanaw. Oh, hala, hala, nak-nak. Ang nak-nak namo naggamay. Excited. Excited siya magawas. Hello. Yay! Magbutar na mi. Way labot si Gaben. Si Mama lag si Papa. Bye-bye, guys. Ha? Bye-bye. Oh. Bye-bye, guys. Bye-bye. <laughs>